Santa Rosa, boss, Barangay Luna. Velasco Marlon, shoutout idol from Ilocos Norte. Talagan na yung last na nakapasyal dyan. Shoutout po. Ayan mga idol. Ano ba, okay lang ba yan o lalaki pa natin ng konti? Ayan, nakasarado na. Magandang bakbakan to mga idol. Batang Agila, Labuyo at si Astig mga idol. Huliin mo ng maganda, Joeboy AI, idol. Go na yan, bakbakan na. Ayon, ganda ng bakbakan. Uy, ganda naman ng bakbakan. Labuyo, Batang Agila, Astig. Eto mga idol, si Astig. Dol, sino yan, Dol?
Labuyo.
Si Labuyo, mga idol. Labuyo. Si Labuyo. Eto mga idol, si Batang Agila. Dol, oh. Batang Agila mga idol. Shoutout kay Kuya Cap Nelson. Eto mga idol, si Astig. Magandang bakbakan to mga idol. Si Batang Agila, Astig at si Labuyo mga boss. Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa dulo. Santa Rosa, boss, Barangay Luna. Velasco Marlon, shoutout idol from Ilocos Norte. Talagan na yung last na nakapasyal dyan. Shoutout po. Ayan mga idol. Ano ba, okay lang ba yan o lalaki pa natin ng konti? Ayan, nakasarado na. Magandang bakbakan to mga idol. Batang Agila, Labuyo at si Astig mga idol. Huliin mo ng maganda, Joeboy AI, idol. Go na yan, bakbakan na. Ayon, ganda ng bakbakan. Uy, ganda naman ng bakbakan. Labuyo, Batang Agila, Astig. Labuyo, Batang Agila, Astig. Sino na una? Yung nasa gitna mga idol. Batang Agila, Astig, Labuyo. Si Labuyo mga idol. Labuyo, Astig, Batang Agila. Labuyo, Batang Agila. Nagpapatay na bibigyan si Astig mga idol. Astig, Labuyo, Batang Agila. Astig, Labuyo. Astig, Labuyo. Astig, Labuyo. Batang Agila. Astig, si Labuyo. Labuyo mga idol. Labuyo, si Astig mga idol. Si Astig mga idol. Si Astig, Batang Labuyo. Oy! Si Astig, Labuyo, si Labuyo mga idol ang nanalo. Galing naman dumukot ni Labuyo mga idol. Napakaganda ng pagkadukot ni Labuyo. Kitang-kita nyo ba yon mga idol? Huli.
3, 2, 1, let's go!